Ang mga members nito, member daw ito sa iba't ibang dance group na mahilig mag-TikTok.
Grabe.
Aba, yan.
Pag mahilig ka pala sa TikTok, magaling ka sumayaw.
Ay, tingnan natin, ha?
Ay, oo. At ang pangalan ng grupo, ang Queen V.
Oh. Queen B.
Kaano-ano kayo ni Ate V?
Naku, alamin natin yan.
V for basag bungo.
Queen V, okay, ready na yung mga sing queens natin.
Baka basag bungo yan.
Ano yan? Mga kamag-anak. Si Mike. Pasok!
Pasok, Queen V.
Ayan na.
Ay, oh. Yes. Ay, ito na ko sa dulo. Ayan, ayan.
Yeah, ito, ito, una, anak ni Pido Dido.
Hi, Dabarkads!
Uy.
We are Queen V.
Pumilipit.
I am Lay Galiaza. And I'm your singing queen,
Oh.
Jean.
Wow.
At naniniwala sa isang kasabihan, kung marami kang hinaharap na problema, tumalikod ka.
Ah, sige, sige.
Dali lang, ha?
Okay.
Hi, Dabarkads!
Ayan, ayan, ayan.
Hello!
Mainit ba? Mainit nga. I'm Ryzen and I'm your singing queen. Sab! At naniniwala sa isang kasabihan.
Oh, huwag mo sa akin sabihin, tumitingin ka pa.
Kung darating man isang araw, nagugustuhin mo ng mag-isa, mag-isa ka muna ng bawang. And I thank you!
Okay, ah.
Dito ako sa ano, ito.
My name is Jaya Navarro. I'm your singing queen.
Social distancing.
Uy.
Casey.
Casey, Casey,
At nag-iiwan ng isang kataga, ang taong di marunong tumingin sa pinanggalingan.
Ah, ano, ano?
Chuck, tulala sa aking kagandahan. And I Thank you.
Uy.
Saan ba pa?
Hello, Dabarkads!
Hello!
My name is Ian Katugas, your singing queen.
Oh.
And na naniniwala sa isang kasabihan, kung hindi mo danas maging maganda, pues, same tayo, sis!
Ano nangyari? Ano nangyari?
Hi, my name is Elaine.
Pawis na pawis.
Your singing queen. Eunice.
Wow.
Naniniwala sa kasabihan, kung hindi ka marunong magmahal, eh di wag.
Dali kausap. Plana. Ito na mga Dabarkads. Queen V!
Ah, ikaw pa nuna, ha?
Laging ikaw ang alaala. Tuwing ika'y nagdaraan, ikaw ay laging pinagmamasdan.
Yan, oh.
Ayun, oh.
Kaligayahan kong ika'y tignan. Oh, baby, pwede ka bang makapiling? Ay maging akin ka. Oh, baby, pwede ka bang makasama? Hapon,
Mahinahon sila.
Oh, relax.
Yung ending, Mayor, inaantay ko.
Ayan na. Ay, may binuhat na. Ayan na.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Eto na.
Oh, ready, ready, ha?
Tanggal yung tali eh.
Oh, ready.
On!
Yun, oh. Apat, oh.
Walang gagalaw! Walang gagalaw!
Sablay!
Walang gagalaw! Pose!
<laughs> Mainit, mainit.
Mainit, mainit, mainit.
Salamat, Queen V.
Thank you!
Queen V, maraming salamat!
Parang Dunkin' Donuts.
Ay.
News, ano naman?
May humamon.
Talaga?
Meron.
Ang init pa naman, no?
<laughs> Mga dating tindero daw ng gulay sa Divisoria.
Naku, baka repolyo yung mga pinagaganyan.
Oo, tapos naglalaro din sila ng volleyball. Yun na nga.
Sabay?
Sabay.
Habang nagtitinda ng gulay?
<laughs> So yung mga gulay nila, lamog.
<laughs> Ni-spike.
Ito na ang group number 2 natin. <laughs> The Vrats.
Vra.
Eh, masuplada pa eh, no?
Siyempre may kasama dyan.
Suplada ba, Mayor?
Hello, hello, Dabarkads!
Hello, hello!
Kami nga pala ang The Vrats! Ako nga pala si Sel, your singing queen. At naniniwala sa isang kasabihan. Don't face your problem if your problem is your face.
Yun lang.
Grabe ka, Risa.
Ano man?
Oh, sige, hala, hala, oh, sige, hala, hala. Naintindihan niyo ba?
Hindi.
Ako hindi. Magandang tanghali, Dabarkads! Ako po si Barok, di bagi-badi, pagkakatiwalaan, your singing queen.
Casey! Oh. Your singing queen, Casey, naniniwala sa isang katagang. Pag ang banga ay
Oops.
Pag ang banga ay nabangga, maglalabasan ang mga
Wala na, wala na yun pag ano, wala na. Hindi na maganda.
Ah, ito.
Naano ka ba?
Ano ba? May wala po, Mayor.
Ay, ikaw nakita ko, narinig ko eh.
Good afternoon, Barangay Poblacion, Makati City.
Good afternoon.
This is Prince Topher Alonso Ranoco, your singing queen.
Jose.
Ash, na nag-iiwan na isang kataga.
Wala namang Ashley dito ah.
Kung ang iyong kagandahan ay gustong umangat,
Ano?
ay day, tabi ka sa amin.
Wow!
<laughs>
Hello, Dabarkads! Ako nga pala si Justin, your singing queen, Sam.
Ganda ni Earth.
At nag-iiwan ako ng isang kasabihan. Kapag ang problema mo'y mabigat, lumapit ka sa akin at daragdagan natin. And I thank you.
Dinagdagan yung problema.
Magandang tanghali, Dabarkads! My name is Arnolfo Morales. I'm your singing queen, Jean, na nag-iiwan ng isang katagang kung ang pansit ay pampahaba ng buhay, ba't di niresetahan ng doktor? And I thank you.
Ito na mga Dabarkads, group number 2, The Vrats!
Brats! Mabali ah.
Mula nang una kang makita, laging ikaw ang alaala.
<laughs> Gitna pa, no?
Tuwing ika'y
Siyempre.
Ikaw ay laging pinagmamasdan. Kaligayahan kong
Oh, umpisa pa lang yan, ha?
Wow!
Kasi umpisa pa lang eh.
Aray!
Ayan na. Oo. Ayan na. Bueno lang, bueno.
Yan na yan.
Ah!
Oy! Oy, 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 oy!
Oh.
Max! Ang lakas maka solid gold dancers.
Iba!
Oo.
Thank you. Ay, yes, abot Dito yan.
Oh, dito, dito. Ikaw lagi ka na lang.
Mayor, Mayor. May request na si Tito, yung unang nagkasabihan. Pakiulit, maganda daw eh. Yung una-una, may blonde sa buhok.
Yung una.
May problem. Ano daw?
Oh,
Una, ikaw.
Ay, kasabihan mo daw.
Ay, ikaw.
Kasabihan.
Don't face your problem. If your problem is your face. Ouch.
Ouch.
Yeah, okay. Maganda. Dapat may winner tayo ng kasabihan per day.
Oo nga, no?
Best kasabihan, no?
Oh, yeah.
Special award.
Ito na ating Queen V. Pasok.
Alamin na natin ngayon. Sino kaya sa inyo mananalo, Team Studio?
Sing Queens.
Ito na nga, Mayor. Ang sabi ng Singing Queens, ang winning group for today is group number 2!
Number 2! The Vrats! The Vrats!
The Vrats. Meron kayong 10,000 pesos.
Ang Queen V naman, 5,000.
5,000. Congratulations. Maraming salamat.
At yung ibang barangay pa natin dyan, ready nyo na rin yung mga pambato nyo sa Oh Baby.
Thank you, Singing Queens.
Okay, Mayor. Babalikan namin kay Mami. May update muna, meron tayong update muna sa ating Dear Eat Bulaga Kabuhayan ni Juan. Yung recipient nung nakaraang buwan, taalala nyo, si Vilma Quinones.
Yes,
Ay, si Vilma.
Oh, ayun. Ha?
Yung dating saradong bakery, nabuksan na.
Ayun. Okay.
Nagamit na rin niya yung mga hiniling niyang oven.
Ayan,
Tapos yung mga iba pang mga gamit na ibigay ng Eat Bulaga. At mas marami na rin silang naititindang tinapay ngayon.
Oh.
Hello, Vilma.
Congratulations, Vilma. Ayan, ha. Ayan, kita natin dito.
Congrats!
Gustong gusto pala ni Amber. Okay. Ngayong araw na to kasi, nabanggit mo yan to, isang Dabarkads na naman ang matutupad ang simpleng hiling at matutulungan lumago ang kanyang negosyo dito sa Dear Eat Bulaga, Kabuhayan ni Juan. Ito po ang kanyang kasaysayan. Panoorin natin.
Ako si John Christian R. Manun-og, 36 years old. Kasalukuyan ako nagtatrabaho sa isang public school sa Cavite City. Nagsisimula na po ako ng maliit na negosyo. Ito po ay t-shirt printing business. Lahat po ng gamit na ginagamit ko para sa t-shirt printing business ay hiram ko lang po sa aking kaibigan at kapitbahay. Yung Gamit ko po na heat press na hiram ko lang po ay medyo hindi po kaya ng bulk or maramihan na t-shirt printing. Ginagamit ko po ang personal computer ay old model na po at medyo mabagal na or naghahang na po siya. Minsan po, hindi po talaga magamit yung computer, hindi nagbubukas, naghahang. Kaya ang ginagawa ko na lang po para matapos ko yung deadline ko sa t-shirt printing, ang ginagawa po, pumupunta po ako sa computer shop at doon po ako nagre-rent ng computer. Ako ay sumulat sa Dear Eat Bulaga Kabuhayan ni Juan para maging quality at maging maganda yung produkto ko po at mapabilis para doon po sa mga deadline na ginagawa ko. Dahil dito sa maliit na negosyo na to ay mapoprovide ko ang mga kailangan ng aking mga anak.
Si John. Dagdag pa ni John, kung mapili po ako, gagawin ko po ang lahat para mapayabong at mapalago ang negosyo na ito. Hindi katulad ng clowns na marapit na
Ay.
Hoy, ano ba yan si John? Sinasali kami. May show pa naman ako mamaya.
Yes.
Ha?
Ang clowns kasi po ay salot, mga kaibigan.
Uy, grabe ka na salot. Ang saya-saya namin doon. Punta kayo mamaya, makikita nyo.
Uy, pare Mick, pare dito.
Ay.
Dabarkads, kasama natin mismo si paring John.
Oh.
Okay.
John Christian Manunog.
John Christian Manunog.
John Christian
Nandito sa studio.
Halika.
Taga Cavite.
Halika natin.
Kausapin mo.
Hindi kasama ka.
Ayan.
Ba't kailangan kasama ako parati?
Siyempre.
Ha?
Ikaw ang hinahanap ni John. Anak niya yata to, oh.
Hi, John. Kamusta ka, John? Oo.
Wag, John.
Ikaw ba'y Ikaw ba'y nagsisikap, John?
May kiliti ako, John.
Opo, opo.
Oo. Sino tong katabi mo?
Anak ko po. Panganay na anak ko po.
Panganay. Ano pangalan?
Pangalan?
Juan Gabriel po.
Ha?
Oo, basta.
Saan ka sa Cavite?
Sa General Trias po. Sa Bacao.
Gentry! Yung printing, t-shirt printing, yung negosyo mo. Tapos nabanggit mo na yung mga gamit mo, hiram lang sa kapitbahay.
Opo, hiram lang po sa kapitbahay.
Aha.
Opo.
Mababait naman yung kapitbahay mo.
Opo. Mabait po, sobra po.
Ikaw ay nagtatrabaho bilang utility sa isang eskwelahan.
Yes po, sa Cavite National High School po. Sa Cavite City po.
Sa Cavite National High School.
Parang mano-mano yung ginagawa niya kanina, bossing, isa-isa niya <laughs> pinaplantsa.
Opo.
Yung mga t-shirt
Bali, ano po, 80 pieces po yun.
Ang ginawa mo?
Opo.
Tapos,
Mano-mano po. Opo.
Plancha-plancha.
Opo. Pagkatapos ko po ng trabaho sa school po, pag may gawa po ako ng t-shirt, pagkatapos ko po magtrabaho, ginagawa ko na po yung t-shirt.
At ikaw eh, nag-aaral din?
Opo, grade 11, senior high student.
Ay.
Ano po, program po ng ALS, Alternative Learning System.
ALS.
ALS po.
Oo. So, isang taon na lang, graduate ka na?
Opo.
Okay.
Nabanggit niya rin kanina, bossing, 80 pieces daw yung nakita natin sa video na pinaplansya niya.
Opo.
Gaano karaming orders ang kaya mong tanggapin?
May natanggap na po ako na 100 pieces.
Wow, tapos mano-mano.
Pataas po.
Nagawa mo naman yung 100 pieces.
Nagawa naman po, kaso po mga 2 linggo, <laughs> bossing.
2 linggo.
Opo.
<laughs> Ba't nakakailan ka sa isang araw?
Ano po, bali nakaka 10 po, 10 pieces.
10 lang.
Opo.
Ay, kaya,
Mahaba bang proseso yun, yung magpe-print ng t-shirt?
Mahabang proseso po. Bali, magde-design ka po sa computer, then ano po, pagka-design po, yung print po, pinapaprint ko po sa ibang printing shop. Sa iba po. Tapos po, Yun po yung heat press ko po.
yun yung ididikit mo? Paano nag-o-order sa'yo?
Online po. Tapos yung mga, dahil po nagtrabaho po ako sa school, so yung ibang teachers, students, nagpapagawa din po sa amin. Pag nalaman po nila na nagtatatak po ako ng damit.
Nako, eto, mapanood ko sa Eat Bulaga ngayon, mas maraming o-order sa'yo.
Opo.
Yes.
Kaya para mas dumami pa ang iyong mga customers at mga may regalo ang Eat Bulaga para sa'yo.
Thank you po, thank you po.
Halika, puntahan natin. Sama mo to si...
Sama ka. Ano pangalan nitong anak mo?
Motokoy.
Juan Gabriel.
Juan Gabriel.
Hala ko si Motokoy.
Sunod tayo kay Tito Sen.
Halika, halika, halika. Halika. Yan, tigaletran yan.
Arriba, arriba.
Si Joey, taga-Letran.
Tigaletran?
Taga-Letran ng t-shirt.
Tingin sa kanan! Na!
Wow!
Diyan!
Thank you po.
Eto na. Eto na. Okay. Alam mo kung ano ito?
Yan po yung heat press po.
Ito yung heat press.
Opo.
Ganun-ganun na lang.
Opo, ginaganon po.
Heavy duty yan.
Opo. Bali ano, 3 seconds na lang po, mga 5 seconds na lang po yung ano.
Hindi ba sa heat press yan?
Ano yan, boss?
Heavy duty yan.
<laughs> Thank you po. Thank you po, thank you.
At nabanggit mo yung computer mo, old model na. Eto, papalitan natin ng latest model naman yan.
Wow, thank you po. Thank you po, thank you po.
Personal computer.
Maraming maraming salamat po.
Dadagdagan pa natin para hindi ka na rin gumastos pag nag-print ka ng design pattern.
Eto, sa likod mo.
Sa likod mo, ang bagong printer.
Thank you po, thank you po.
Brand new.
Wow, thank you po.
Kompleto na yan.
Maraming maraming Thank you po.
Kompleto na.
Oh, Para mas kompleto na yan, bigyan natin ng pandagdag ng puhunan.
Takbuhin na lang.
Wow. Thank you po, thank you po.
Papagawa ko sa'yo ng t-shirt, ha?
Oh, sige. Tito Sen.
Ah, alam mo na.
Alam na this.
Alam mo na. Alam
Kaya mo ba yung mga 10,000?
Yeah, kaya po, kaya po.
10,000?
Yes po, kaya po.
Hindi, meron na siya mga gamit.
May ganyan daw siya eh. Heavy duty na ano.
Ay, ikaw kaya mo. Ako hindi ko kaya.
Hindi ka na manghihirap sa mga kapitbahay.
Yun, opo, opo.
Pero pasalamatan mo yung mga kapitbahay mo nagpapahirap sa'yo.
Opo, maraming salamat po dun sa mga sa kaibigan ko at kapitbahay ko na nagpapahiram ng mga gamit sa akin, Panginoon. At magpapasalamat na rin po ako sa Panginoon dahil nabigyan tong blessing sa akin. Maraming maraming salamat din po sa Eat Bulaga dahil naging instrumento po kayo ng Panginoon para bossing kay Tito Sen, kay Boss Joey at Bossing po. Maraming maraming salamat po.
Basta hangad ng Eat Bulaga ang mapaunlad mo ang iyong negosyo at makatulong sa iyong simpleng kahilingan.
Opo. Thank you po. Maraming maraming salamat.
Tulong sa iyong pag-asenso.
Thank you po. Hindi ko pin-expect. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yung mga kapitbahay mo, pag nagpa-print, hindi mo na sisingilin, ha?
Libre. <laughs>
Libre na yun. Okay?
Thank you po.
Good luck, John. Nagmamahal, Eat Bulaga.
Thank you po. Maraming salamat po.
Congrats, John. John Gabriel.
Thank you po. <laughs>
Matuto ka na rin yan, ha?